Nakakaloka itong chikang bumabalot ngayon sa social media ha. Nitong nakaraan kasi nag-post si Claudine Barretto ng pasasalamat kay Boy two Quizon ng dalawin siya nito habang kasalukuyang dumaranas ng depression.
Diyos ko.
Agad din naman itong binigyan ng meaning ng netizens at sinabing ang totoo umano ay pinatulan ni Claudine ang kanyang kinakapatid. Di umano ha?
Oo, yun na nga eh, oo.
Yes.
Yun na.
Diyos mio, ayun no, dumalo siya.
<chuckles>
Pero ang gwapo ngayon ni Boy two, ha?
Oo, kahit sabi hindi ka kas mag-iisip ka talaga ng iba diyan, 'di ba?
Sweet.
Mm.
'No?
Si Sweetan, di ba?
Yung iba kasi binibigyan talaga ng malisya, mm.
Oo. Oo, pero merong ano eh, may meron silang kasama pa eh.
Oh.
Meron pang nakatabi, 'di ba?
Mm.
Oo.
Meron pang batang na nakatabi sa kanila.
Siya.
Mm.
So, hindi lang talaga silang dalawa.
Oo.
Correct.
Pero, hindi rin talaga natin maaalis na bigyan ito ng malisya ng mga netizen,
Yes, mm.
Dahil yung sweetness nila.
'di ba? Oo.
Ay, o di ba? Kasi para kung isipin mo, may pa-plus sa plus, di ba? Pagka ganyan, magjowa lang. Pero kapag ka super close ka na, komportable kayo sa isa't isa, nagagawa mo yan.
Mm.
Oo, kasi baby brother, 'di
Correct.
Oo, nagkasama sila sa
ba? Mm.
Home along the riles, home along the riles.
Mm.
Ganon. Ako mukha akong riles, oh, di ba?
Oo.
Kamukha oo.
Oh, yes.
Pero, pero yun nga, <laughs> pero ayun, wala tuloy ako. Pero yun nga, nag, actually, nung namatay si Mang Dolphy, nagkakaroon sila ng reunion, nagkikita-kita sila yung kasang Home Along the Riles.
Mm.
At tuloy-tuloy
Mm.
Yung sila Tita Nova, oo.
na, oo, nagkita. Tapos nung magkita-kita, birthday din ni Tita Nova, nagkita-kita pa rin sila.
Maybelline 'no, si Maybelline fra oo.
Maybelline, di ba? Mga birthday-birthday yan nila yung kasang Home Along. Kasi yung closest nila before, gusto nilang magtuloy-tuloy kahit wala na si Daddy Dolphy.
Yes.
Kaya eto ngayon, binibigyan ng malis. Alam mo naman ang mga netizen, di ba? Kapag kadikit-dikit lang.
Oo.
Pero wala naman tayong nabalita na itong si Claudine pumatol sa minor, sa, mas bata sa kanya. Wala pong balitang ganon eh.
Merong tsismis si ano, si Yasser
Cougar? Cougar?
Yasser,
Ay,
Marta 'no?
oo.
oo!
Na na-link daw sa kanya.
Yung sa sa Kapuso, yung naging
Oo.
Hmm.
partner niya dun sa teleseryeng ginawa niya.
Correct. Okay, sabi cougar ba?
Mm.
Cougar? Cougar?
Cougar, oo, yung may mga gano'n.
Cougar. Pero, correct. Pero ayun eh, close lang sila. Huwag na bigyan ng malis, di ba?
Oo, kasi dumadaan ngayon ng depresyon kaya yung mga taong oo,
'Wag na nating dagdagan, 'di
Ah!
malalapit kay
Ka oo.
ba?
Claudine, ayan na nga, isa si Boy two Quizon ang dumadamay ngayon sa dating A B S C
Mm.
Kasama niya, oh.
B N talent.
Pero tama nga yung sinabi ni Mildred, huwag nang dagdagan
Ang
Mm.
pang depression kasi pwedeng mag-isip siya.
depression. Kasi hindi naman natin alam yung closeness nilang dalawa eh.
Lalo, oo, nako, lalo isip, nako, ba't nililink nila ako?
Correct.
Eh, parang kapatid ko lang to si Boy two Quizon. Ba't ganyan ang mga tao? Masasaktan na, mag-isip ulit, another depression na naman kay Claudine, di
Oo.
Mm, mm.
ba? Parang ganon.
Oo, na parang ano, parang bigla ko tuloy naalala si Liam Payne 'di ba, ng One Direction na isa rin sa kanyang ano, ah, pinagdadaanan meron ding, ah, issue sa mental health,
Ah,
Hmm, sa mental health.
depression. So isa rin sa, Ano, kaya naka nalulungkot pa rin ako kasi favorite natin ang One
Ako.
Yung ano, alam
Direction, di ba?
Oo.
mo, nakita ko yung pagdalo ng daddy niya, di ba sa Argentina, para iuwi yung bangkay ni ano, ni Lian Lim.
Oo. Yes. Oo. Ni Liam.
Di ba, para, Pain, ano?
Payne.
Lane. <chuckles>
Pain? <laughs> Ano? Lian Pain. Tama.
Payne, Payne.
Pain yung parang masakit, sakit.
P A Y N E.
Mm,
Tama ba ako?
P A Y. Oh, pain nga, pain.
pain.
O nga, parang,
Yeah, Payne. Yes.
Mm.
ah, paborito ko pa naman yung kanyang kanta, no? Yung Night Changes.
Parang bumaba siya, no? Ang daming tao, bumaba siya kung saan bumagsak si Liam.
Oh. Oh, alam mo yung daddy na, na, na naawa ko talaga.
Diba?
Pinuntahan niya yung building ng anak niya kung saan bumagsak.
Mm.
Tiningnan niya lahat, di ba? Parang ang sakit-sakit sa tatay.
Oo, yes.
Ayan, condolence
Yes.
Kailangan nga ni Claudine
po.
Oo.
ang pang-unawa at sana huwag na siyang intrigahin.
Ah.